<laughs> Cholo. You're starting to feed yourself na. Cholo. <laughs> You're starting to feed yourself. Very good. Good job. Good job. Very good. Good job. Good job. Yeah, good job. You have to wear your bib. <laughs> It's okay. Meron ka namang ano dyan. Hi guys. Kain tayo ng nilagang baboy. Sa ano to eh? Karinderya to binili ni Tita Bebs. Ayan. Update guys. Life update. <laughs> Kami ay actually naghahanap ng malilipatan. Magre-rent muna kami kasi hanggang ngayon guys hindi pa gawa yung bahay. So, hanap muna kami ng marerentahan. Actually, meron na. Pero, si George, <clears throat> kasi ang iniisip namin, may nakita na kami. Pero third floor kasi siya. And may baby pa kami, hindi pa marunong lumakad. So, security first, diba? Safety first. So, may napagtanungan siya somewhere along Silang, pero hindi naman sobrang layo. Sa may puting kahoy, <clears throat> may nakita siya doon or may inoffer sa kanya na apartment na mura lang guys. Mga 7 to 8K. Mga ganun. So, by Sunday, this coming Sunday, mag-ocular kami para makita namin yung lugar. So, tapos, ang kagandahan nun, yung tenant na nasa first floor, nasa ground floor, lilipat sa taas, lilipat sa second floor. So, mas convenient sa amin kapag ka nasa ground floor kami kasi may baby kaming kasama. May baby kami. So, by May, lilipat yung nasa ground floor. Lilipat sila ng second floor. Tapos kami yung nasa ground floor. By, ano yun? By May. <clears throat> Ito. May mga buto. <clears throat> Ayan, so, antay lang namin. Although,
Happened, he was always going to rely on.
ino-offer na talaga sa amin yung apartment na yun. Tapos, kung kaya ng budget, mag-hire kami ng kasambahay para at least
Just because the black ties up, it's guaranteed legal.
kapag wala si George, may kasama man lang kami sa bahay, sa apartment. Ayun. Tsaka kaya lang naman din kami magre-rent. Kasi maliban sa wala pa yung bahay, hindi pa gawa, sobrang dami naming gamit. So, hindi na magkasya dito sa kwarto ko. So, <clears throat> ayun. Naisipan na namin talagang mag-rent. Tapos, kung ano man yung mga bibili namin appliances, tapos paggawa ng bahay, ililipat namin sa bahay. Tapos, lilipat na rin kami dun. Ayun. Sana yung lilipatan namin, malaki. Kasi di ba minsan sa video, sa pictures, madaya tignan. Akala mo malaki, yung pala maliit. So, kaya kami pupunta doon ng Sunday para makita yung lugar. Kung okay ba. Saka pabor naman sa amin yun kasi ground floor. Tapos one bedroom. At least, may one bedroom siya, may privacy. So, pwedeng tumanggap ng bisita, ganyan. Diba?
It's not what he was after.
Hindi katulad nung nirentahan namin ni George dati nung wala pa kaming baby. Hirap yun eh. Tsaka sobrang liit ng lugar ng unit. At least ito, sana nga hindi madaya tignan, hindi madaya sa video, hindi madaya sa picture. Para makagalaw din kami ng maayos. And at the same time, pag naka-walker si Jolo, Diba? Or kapag naglalakad na siya, nagtatatakbo, at least malaki-laki yung space na matatakbuhan niya.
Buti na lang si Kim.
<laughs> Yan guys.
Bata-bata pa eh. Kayang-kaya pa ng buto niya. Ako kasi
Ito yung reason kung bakit namin kailangan mag-rent.
kaya kumakain si Kim.
Dahil, ayan, tambak talaga guys yung kwarto.
Tapos yung kapag ganun ba, hawak, yun yung pagpahawak ng kamay.
As in, tambak talaga. Ay, humiga na si baby. <laughs> Ayan, sa sobrang dami naming gamit.
Hinahawakan ko lang kasi baka mamaya mahulog yung kamay.
Ayan, nanonood ko ako.
Di ba may parang tulay doon.
Hi, Mama Ann! Hello po. Sana po mapansin niyo po ako.
Tapos di ba may fish Tapos si Leon,
<laughs> Ayan, so, ang daming gamit, guys.
tapos nagaganon siya. Hindi hawak ko siya dito.
Sobra.
Nung medyo nakita ko na
That's the reason why na talagang kailangan
sorry,
talaga namin mag-rent. Ayan, ito pa yung mga bags.
alam mo yun, nasa ko lang
Just to die. So, kukuha akong water.
ano yan, buti na lang
Jolo, you stay there, ha?
pero pwede naman siya dito.
Stay there lang. So, yan. Kuha tayong tubig. And guys, I am using the hands-free pump by Horigen. Isang boob lang ang meron dahil yung isa na pump ko na. <laughs> Yung isa na pump ko na. Kasi akala ko matutulog na yung isa. So, yung isa nakasalpak na para nagpapadede ako sa kabila. Although, nagutom lang pala siya. So, hindi siya natulog. So, eto ako ngayon. Nagpa-pump na ako ngayon dito sa right boob. Ayan, so. Narinig niyo ba yung motor? Narinig niyo ba? Ayan, yun yung Horigen. Kung naririnig niyo ha. Kung narinig niyo yung motor, yun yung Horigen, <laughs> guys. Ayan, so, oops. Move ko lang kayo konti kasi hindi niyo ako makikita. Ayan, so, ganito ako uminom ng tubig. Sobrang dami kong uminom ng tubig, guys. So, ito at saka isang ganito. Although, meron akong ganito. Yung kay George, si George ginagamit niya yung ganito niya, yung dark gray. So, gagamitin ko na rin to. Although, kailangan pa kasi siyang sterile. So, ayun. Sterile natin yan. Sa ano namin yan guys binili, sa SNR. Hindi ko lang sure kung meron pa rin sila hanggang ngayon. Actually, matagal na namin yan nabili. Siguro mga, I think, 2 years ago or 1 year ago. I'm not sure. So, yun.
So, mabilis lang tayo dahil si Jolo ay ako baka umiyak or you'll never know, baka biglang nalaglag na sa kama. Kaya nga sabi ko, sana makahanap kami ng kasambahay para at least may kasama ako na pwedeng tumingin sa bata. Although ako talaga yung hands-on kay Jolo. Pero syempre, as much as possible, mas maganda kasi kung talagang meron ding, kunwari, hindi ako makalinis ng bahay, at least, di ba? Kahit paano may makakapagwalis habang nagbabantay ako sa bata. Ganon. So, ayan. So, teka guys ha, re-refillan ko lang to. Sandali pa lang naman to. Hindi naman ako pwede magbuhat. Kailangan ko lang bumalik ng bata. Hindi ko magwala. Yan pa naman eh. Grabe talaga yan magwala si Jolo kapag ka nawala ako sa paningin niya. So, balik muna tayo doon. Kasi hindi kasi ako guys pwede magbuhat. So, teka. Ayan, so, dadalhin na natin itong <laughs> mga tubig. Kailangan ko kasi ng maraming tubig gawa ng, syempre, nagpapadede ako. Yes, I'm here! I'm coming! Oh, nakahiga. <laughs> So, kailangan pag kumilos ako, mabilisan talaga. Kasi yan, oh, tingnan mo, nagwawala na naman siya. Okay, are you sleepy? Si-sleep na tayo? Oh, wait lang, wait lang. Sige guys, later na ulit. Ano? Can you say, Mama? Mama? Can you say mommy's name? Can you say Dada? Uy! Dada! Can you say daddy's name? The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town.
The next day.
E-I-E-I-O. And on the farm he had a duck, E-I-E-I-O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old MacDonald had a farm,
<laughs> Hello!
E-I-E-I-O.
Press mo, press mo, dali. Press mo.
Red, green, blue. Which one is
Uy, very good. Good job.
Cholo. Press mo. Press mo. Press it.
Will you dance with me?
Uy! Good job! Good job! Press it again. Press it. Press, press.
You're my best friend.
Good job. Good job. Can you press it again? Can you press it again?
Will you dance with me?
<gasps> Good job! Good job.